Emosyonal na inalala ng ilang artista si Kuya Germs sa burol nito. Utang daw nila ang tagumpay sa Master Showman na nagsilbing haligi ng showbiz. Umaksyon si Ann Cabral.
Isang malaking family reunion. Tila ganyan ang naging eksena sa lamay ni Master Showman German Moreno sa Our Lady of Mount Carmel Chapel sa New Manila. Pero imbis na kasiyahan, nabalot ito ng kalungkutan.
Iba na ang show business. Kung wala na si Kuya Germs, ang dami nang tinulungan. Kasama na ako doon. Wala ako dito kung hindi dahil kay Kuya Germs.
Walang mas bubuti pa kay Papa. Ay, uh, uh, not enough words can actually describe who Kuya Germs is.
Marami sa kanila tumatanaw ng utang na loob sa kilalang star builder.
Wala pa naman po akong pangalan doon, wala pa po nagtitiwala sa akin. Si Kuya Germs po ang kaisa-isa ang nagbukas ng pinto.
Patunay daw ito ng pagiging haligi ni Kuya Germs sa industriya ng showbiz mula sa pagiging janitor at telonero noong araw.
I consider him as not one of the best, but he is, for me, I consider him as number one in the industry.
Ang hindi ko makakalimutan kay German is uh, ang pinakamalaking regalong maibibigay mo sa kapwa mo ay ang oras mo.
Ang kanyang pagtulong sa kabataan hindi lang tumatak sa showbiz kundi nagbigay din ng karangalan sa bansa.
He has done so much for the Philippines by helping develop what was beautiful in the young to bring and surface to the world the beautiful culture of the Philippines.
Second Mass for tonight. Who wants to attend, you're all welcome.
It's a great loss, but we will never forget him because his legacy will be with us forever.
Hiling naman ng pamilya Moreno, hindi mabalewala ang mga pinaghirapan ng Master Showman at manatili ang pagmamahal ng mga taga-industriya kay Kuya Germs.
I was overwhelmed with the love the, of everyone, and they were sharing, you know, those moments with him, for some that knew him and for some that, you know, na hindi siya kilala, and how they love him, how they were inspired by him.
Bukas pa sa publiko ang pagdalaw kay Kuya Germs. Pero sa Miyerkules, ililipat na ang labi niya sa kanyang home network matapos idaan sa Sampaguita Gardens at sa tahanan niya sa New Manila. Sa January fourteen naman ililibing si Kuya Germs sa Loyola Memorial Park, Marikina. Uma Aksyon, Ann Cabral, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.